Nandito sa iyong tabi mananatili ang pag-ibig na pinunla, tulad din ng simula nung tayo nag-umpisa. Ikaw at ako lang ang bida parang pelikula. Mga eksena natin samot-sari, may maganda at pangit na pangyayari. Ngunit dapat mo pang higpitan ang kapit ng iyong mga kamay sa akin. Magkasabay lampasin ang bagyo, salubungin ng malakas na hangin. Basta't tandaan mo na mahal kita at panghawakan mo na wala nang iba. Lumipas man ang panahon, asahan mo na ganun pa rin naman sa'yo ang tunay kong nararamdaman. Dahil tulad pa rin nung una, damdamin ko hindi nagbabago. Ang tunay na himig ng aking pag-ibig sa'yo ay di pa rin nag-iiba. Dahil tulad pa rin nung una, kahit marami man ang magbago, mga magaganda nating alaala pa rin sa aking puso ang natitira. Hangga't nandito pa sa aking puso ang larawan mo at mga anak natin ay hindi mabubura. Kung ano sa simula at tayo nung umpisa, masaya man o malungkot ang ending ng pelikula. Mga eksena na pabago-bago, wala naman kasing perpekto na tao. Ngunit dapat mo pa rin isipin na maging maayos din na lahat pagkatapos ng mga unos na dumaan sa ating dalawa. Basta't tandaan mo na mahal kita at panghawakan mo na wala nang iba. Lumipas man ang panahon, asahan mo na ganun pa rin naman sa'yo ang tunay kong nararamdaman. Dahil tulad pa rin nung una, damdamin ko hindi.